So ayan guys, talagang malayo yung aming inikutan kasi naghanap talaga kami. Meron lang itong malaki. Hindi.
Hindi.
<clears throat> Kasi naghanap kami ng
Madadaanan na.
madadaanan oh, no! Na mababa yung tubig kahit paano kasi mahirap na pag kami ang tumirik. Iwanan din namin ang sasakyan dito. So itatawag pa namin ng recovery.
Ay, nag-aaway yung nasa sasakyan. Sayang, hindi ko nakuha. <laughs> Marites lang.
Mahirap ka rin naman guys makakuha ngayon ng recovery kasi siguradong maraming ano sila, full loaded.
Siguradong sila ay... Ano? Oh, pakita natin yung bus stop. Yun, oh, bus stop, oh, lubog.
Guys, yung bus stop, pasok din siya ng tubig. Ayan ay six inches ang taas ng gutter na yan. Standard size six inches.
Uh, pinasok din sila ng tubig ang bus stop. Bus shelter actually. Ay, bus shelter, hindi pala. Waiting, waiting shed <laughs> sa Pinas.
Passenger. Eh.
Magkabilang side to, guys. Baha pa rin, baha. Oh, yung pick up, oh, mataas na yung pick up na yan. Pero halos sayad na rin yung kanyang flooring sa tubig. Tignan nyo naman. Oh, di ba? Kalsada yan.
Nabasa ang tsinelas. <coughs>
Ganyan kalala ang naging ulan dito kahapon. Kasi, yung usual ulan, <clears throat> pagka kinabukasan na, wala na siyang, halos wala na siyang tubig. Ito, ano pa rin, tubig na tubig pa din. Oh, grabe yung, ano ba yung jeep ba yun?
Hmm.
<clears throat> Yung jeep eh, sugod kung sugod. Sige, sugod.
Tuwan-tuwa kayo dyan ha, pagka kayo tumirik eh. Ayun, may tirik na naman.
Inabot na ang tambucho.
Sisingitan ako sa iyo eh. Nadali pang salamin.
Naku, taas yata ito ah.
Ayan, tirik. Wala na sasak, wala nang pasahero.
Wala nang driver.
Ay, I mean driver pala. <clears throat> Grabe talaga. Oh, tinan nyo talaga. Itong kawa, yung kabuang yan ni kalsada. Oh, tingnan nyo naman ang itsura.
Para nang...
<clears throat> Sobrang baha pa din talaga. Oh, kabilaan niya, no?
Tingnan mo din, Emi. Bubuksan ko.
Mm. Oh, baka pagbukas mo may duma. Mm, sige, sugod kayo sa ulan, sa baha, sige. Mm. Sana.
Tama ba ang ating lane?
Ay, hindi ko alam kung nasaan ba tayong lane.
Ayan, ayan ha.
<laughs> Ay, tirik ulit, oh.
Tirik na naman. B M W ha.
Ayan. Kahit ang bus, oh, takot sumugod eh.
Hindi ka. Makakakain.
Oops. Mm, di ba? Oh, yan, intersection yan.
Hanggang doon pala oh. Kasi ibig sabihin sa Doha Road.
Oh.
Grabe ang baha oh.
It, isa ito sa pinakamalalim na place. Ano?
Wala na doon eh sa Suleka.
Mm. Tingnan niyo yan, ah. Intersection yan. Pero bahang-baha pa rin. Oh.
Hindi ka na makakakain. Iba, ididiretso na kita doon.
Oo.
Bumili ka na lang sa, anong tawag dito?
Fresh.
Ang taas ng tatrap.